Lagi. Kitang kaya na, bantay niya.
Lagi sawa.
Ayun, oh. Laki. Nasa taas. Pabebe siya, pabebe. Kitang sawa! Nahuli sa taas, sawa! Nahuli sa taas! Jake Cobra! Sawa nahuli sa taas!
Asa siya?
Ang problema nito, paano ka bababa?
Ali, am, am.
Sa gilid, oh. Oh, one, two, three.
Hindi, gapos mo na dito, ah. Baba mo na, gapos mo na. Ay, yo.
Lumulubog pa yung aking bangka. Anong butas? Video.
Sige. Tako yung video.
Timako niya siya. Wala gigising. Pangana. Nakuha lang. Jay Cobra ang sawa.
Oh, tutok sa bangka.
Dadakitin niyo ko dito sa
Wala ba akin, Bap? Wala ba akin?
Jay Cobra, nakasabit. May kasamang sawa.
Yeah. Gusto niya. Yan. Kinis na sawa.
Kinis. Jay Cobra. Nakakuha na sawa sa taas.
Kasi kalinis na, ne?
Kalinis na, wala yung bigyan.
Tingnan nata nita, tsaka may pakatagul na eh.
Oo.
Iyo. Monetize na ako siguro ito. Ay, sawa. Sa wakas.
Naku, tagal pa ng hapon mo na.
Halo.
Hapon mo na yun pala. Okay.
Lagi na yung panyungkit ang panyilo.
Matapos na rin.
Halika, okay, okay ito ba? Malapit ya pala ya.
Okay. Parang
Kuha mo na yung butok.
Nakuha mo na?
Nakuha mo na yung ulo.
Oh, ayun na.
ayan.
Ay, tutulak ko na.
Sige.
Ayun, huli na ni Princess.
Princess.
Hawakan mo yung katsa niya. Pause.
Ah, may kulambo pala eh. Oh.
Iba yung, oh.
Oh, nasugat siya, no?
Inayo.
Oh, doon sa ano?
Sa yero.
Sa yero.
Ang dami ng ano, oh.
Dali.
Oh.
Laki niya, no?
Pinagpawisan ako.
<laughs> Iba yung ano, yung <clears throat> sa pagod rin yung sawas kaysa sa cobra.
Wala! Katali. Mali.
Napanganga si Rupa.
Pa, hindi mo nga pagkatali natin ito.
Ali, check mo ulit. Check mo ba?
Bago yung pagilawat.
Mali.
Mas mali.
Ayan. So, check pa natin. Baka may
Check pa natin.
Wala. Kaya ka, babo? Yung bata sa taas. Sa buko.
Oh, hilaw oh. Hilawan mo ako. Bigat.
Ay, ang laki.
Eh, laki. Ay. Oh, <laughs> sa Lydia. Ayan. Sawa.
Ayun, oh, kalaki.
Ay, Diyos ko. Yung mga tropa. Ang laki sawa. Oh. Yung ilaw isa. Ayan oh. Yan, ginugulong yung mga kalapati alaga ni tatay.
Ito yung mga kalapati ko.
Oo. So, ayan. Tignan natin.
Hey!
Ay! Hey!
Ay! Buti na, kita ni tatay, kundi maubos yung mga alaga mo. You know?
Ay!
Yan na, bigla ang tawag dahil hindi ako nakapagbota. Yun na. Mga sikat.
Karagul na.
Wait lang, pero malaki na tayo.
Kaya pala Nababawasan yung kalapati ko.
Oo. Kaya ganyan talaga labasan na, ganyan talaga oras lalabasan yan, mga bandang alas 7 hanggang alas 9 yan.
Ano ba?
Eh, gutom eh, kaya sigurado kakain naman ka. Pero nakailan na kalapati, kuya, yung
Marami nang nakain yan.
Di katulad na pinupuntahan namin, <clears throat> niluluwa. Ito siguro may nakalabas. Kaya niya nakakain.
Kaya pala sa araw, nakita yung kalapati ko.
Laking sawa.
Ganda, baka makagat ka niyan, ay. Tali mo mabuti, eh. Baka makawala na naman yun.
So, yun.
Oh, ayos na.
Isa tayo na, huli natin. Uli, biglang tumawag si tatay. Yan, huli natin sa bayabas.
Napakalaki! Napakalaki! Atake mo! Atake mo! Atak!
Ano?
Atak, sige, atak!
Hindi kumata.
Sige, atak mo. Awa, kunin mo yung ulo, ako yung magandyan. Ah. Sige, kunin mo doon.
Dulas!
Dulas. Ulo.
Oh, okay.
Ano yung sa ano mo dyan? Baho.
Oh, sige.
Patayin natin. Ay, hindi, huwag niyo po patayin. Bawal po.
Walang
O yan. Isa mo. Lagyan mo konti. Tuko mo na.
Eh, master!
Grabe!
Master, ah! Oo.
Ando pa yan.
Ito pa yung isa.
Oh, lagay mo na ito, kuya.
Oh, hindi, di ko kaya. Mabigat. Kunin mo isa ako.
Ano, mga tropa, ano masasabi nyo? Ay, may kinain. May kinain na ano, oh.
May kinain pusa.
Pusa malaki.
Ay! Ang laki, sawa! Ay, wala pa.
Opo, ayan pusa po yung kinain nila.
Yan, oh. Silagi ng ita.
Laki.
Ang laki. Ah, kita. Hindi ko kaya dalhin.
30 kilos na sawa.
Harap mo yung gayong dingin.
Lakas ng ano na.
Sige.
Ano yun? Hindi na natin matagal pag...
Papatayin ka na dyan. Ayan na. Kaya mo yan.
Hindi nakalitaw sa video. Pwede mo sa video. Yan.
Yeah. Ang laki kinain pusa. Ah, buwa mo ba?
Ah, bigat. 18 po. 18 feet. Yan.
Isang sako na naman po. Nakadalawa na tayo ng sawa. Sawang jumbo.
Yan po. So, na success mga tropa yun. Ayan na naman, boy!
Lumalaban!
Lagi sawa.
Ayan, ha? Susubo niya lang isang kalapati.
Pa. Ay, pangipit ko.
Ilang kilo kaya yan?
Nasa 15 kilos siguro.
Oo.
Malaki. Mas malaki ito kaysa doon sa nahuli namin sa ano, sa avocado. Yung nagkita ni Kuya Sam.
Eh? Lagi sawa. O, tinakto na ni Kuya.
Natsyempuhan ko nga eh.
Ilang beses na daw na inaan yan eh. Inaabangan. Ayan, natsyempuhan.
Maaga sigurong nagutom kaya maagang pumunta dito sa kulungan. Malaban.
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Yung panitit!
Kaya mo yan.
Ayun! Nahuli na. Nahuli na yung malaki sawa.
Yung sawa. Sawa, sawa, ayun sawa. Ayun sawa, ayun sawa. Ayun na sawa, ayun na sawa. <laughs> Ay, sawa. Ah, dito, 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 sawa. Ayun na sawa. Ay, sawa. Ayun na sawa, dito, sawa. Ayun na naman.
Ang bilis. Saan nagpunta?
Dito, nandito yan.
Tignan ko muna dito baka. Hindi na makakalabas din. Putol. Yun.
Ayun.
Laki. May bingot.
Ayun, bingot. Ayun.
Wala sa busog. Dito. Tayo. Tingnan natin yung pinaradawan natin dito. Paano dito na lahat nagpunta. Ayun, nandito na nga yung sawa. Ayun.
Ayun, sawa. Ay, sawa. Come, come, sawa. <laughs> Laki sawa.
Sunog.
Galing sa sunog yan. Ay, sawa.
<laughs>
<laughs>
Ay, nakagat tayo. Kamuntik na yung bet mo makagat.
Nakagat.
Nakagat tayo mga brad.
Ay.
Nakagat tayo sa paa. Muntik nang kinagat yung aking cobra.
Kinagat ng sawa yung cobra mo.
Yun.
Sige, manghilis, manggat.
Nakadalawa tayo, isang cobra sa isang sawa.